Mga kababayan ko, Katunying, napaamin si P B B M. Alam nyo kung ano napaamin si P B B M dito, mga kababayan ko? Matindi po. Matindi talaga yung pag-confess ni P B B M na dapat niyang sabihin. Viral to ngayon sa loob ng social media dahil dito hinimay ni Pangulong Marcos yung mga dapat niyang sabihin sa Pilipino. And for the first time in the history na naupo si P B B M, mga kababayan ko, abay ngayon niya lang nasabi to, mga kapatid. Halika, panoorin niyo po itong video na to, mga kababayan, at himayin natin pare-parehas.
Nagsawa ang tao. Ano po yung pangalawa na sabi niyo konklusyon?
Yung pangalawa, disappointed ang tao sa serbisyo ng gobyerno.
Uh-huh. Mhm.
Hindi nila nararamdaman at masyadong mabagal ang galaw ng uh, pagbubuo uh, ng mga project na, na hindi pa nila maramdaman.
Hmm, mm. Mm.
Palagay ko ang nangyari dyan, dahil nung bago akong upo, sabi ko ayokong, ayokong mangyari na business as usual.
Opo.
Dahil pare, walang mangyayari sa, sa Pilipinas.
Mm.
Hanggang doon na lang tayo, hindi tayo, hindi tayo aalsa.
Mm.
O, narinig nyo mga D D S? First time itong narinig ninyo, mismo si Pangulong Marcos na nagsasalita at naririnig nyo.
Sabi ko, kailangan natin baguhin ito. Kaya tinignan ko yung malalaking mahihirap na proyekto na long term ang magiging effect.
Mm.
Ang ibig sabihin niyan, yan yung mga iniwan ng tatay nyo si Duterte Project. O, di ba? Sakto tanong nyo, nakakahiya kayo dito ngayon.
Yun ang, yun ang trabahuhin natin.
Opo.
O ngayon, sige, pag-usapan natin, mga kababayan ko. Eto. Ayan. Sabi ng mga kababayan natin, dismayado ang mga Pilipino sa serbisyo ng gobyerno. Alam mo, for me, ah, Mister President, I think wala kayong pagkukulang eh. Yes. Kasi you're doing your job na gusto mo na ipakita sa taong bayan. But suddenly, ito yung binasag mo na yung katahimikan, katahimikan mo dito. Mga kababayan ko. Binasag niya na yung katahimikan niya dito. Yung mga nagsasabing walang ginagawa si Presidente, ito. But suddenly, mga kababayan ko, hindi maintindihan ng mga tao yung ginagawa niya, mga kababayan. Alam mo saan ang kulang nito, mga kapatid, kung bakit hindi maintindihan ng taong bayan yung uh, uh, ginagawa ng presidente. You know what's the reason kung bakit? This is the difference of, uh, of uh, former President Duterte and the, the present President, uh, President Marcos. Alam nyo, pinagkaiba nila, mga kababayan ko. Si Duterte kasi, si Duterte kasi, kahit hindi pa napapagawa yung project, binibida na.
Sa totoo lang ha, sa totoo lang, wala magagalit sa akin. Gin- gawain ni Duterte yan, mga kababayan ko. Hindi pa napapagawa yung project, binibida niya na sa taong bayan. Kumbaga, sino-showcase niya na kagad na ito, napagawa na natin, ginagawa na natin, ginagawa na ngayon. Yun ang ginagawa ni Duterte. But si P B B M, mga kababayan ko, hindi siya ganun tao. He is working silently for the Filipino people. Yan yung tatak ng Marcos eh, mga kababayan ko eh. Yan yung tatak ng mga Marcos, mga kababayan. Unlike doon, mga kababayan ko, sa mga tao, mga kapatid, mga tao, makinig kayo sa mga tao na katulad ni Duterte, na pag pinapakita mo yung isang gawain, ay ito, nagawa ni Duterte ito, nagawa niya ganyan. Publicity, mahilig si Digong, si, si P B B M, hindi. Bakit umusbong yung mga nagagawa ni Duterte na project na <laughs> hindi pa naipapagawa, eh binibida na? Because of social media. Si Pangulong Marcos, kung hinayaan kami niyan, mga kababayan ko, na mag-broadcast na mag-broadcast na mag-broadcast ng ginagawa ng palasyo, ikinalat namin na ikinalat at nagka, dito sa social media, nagkakaisa kami lahat, mga kababayan. For sure, mga kapatid, hindi mag-, hindi, hindi magsasalita si Presidente ng ganito kasi malalaman ng taong bayan. Nung panahon ni Duterte, yung mga vlogger niya na pinasasahod niya, mga kababayan ko, sa pondo at pera ng taong bayan, yun ang nagbo-broadcast na nagbo-broadcast ng ginagawa ni P R R D kahit wala pa naman o drawing pa. Tama, mga kababayan ko? Yan ang galaw nila eh. So ngayon, bakit disappointed ng tao sa serbisyo ng gobyerno? Hindi rin kasi nila nakikita yung ginagawa ng Pangulo. And the President said, mga kababayan ko, inamin niya dito, mga kababayan ko, na mas inuna nila yung big project, yung mga malalaking projects ng gobyerno na mapepending. Kaso nga lang, mga kababayan ko, it takes years in the making, mga kapatid. Well, I believe, ano, at uh, masaya naman ako, mga kababayan ko, na kahit yung presidente natin ay marunong umako ng kanyang mga pagkukulang. Unlike kay Duterte na pinagtatakpan pa, mga kababayan ko, ng mga magugulang. Tuloy.
Po.
So tinrabaho namin, kaya ang lalaki na yung, yung mga project na ginawa namin priority, yung mga, ah, tourism, yung mga health, yung mga puro malalaking proyekto.
Mm. Mm.
Ang problema sa malalaking proyekto, di ba, transportation,
Mat medyo matagal, eh.
Yes, correct.
Matagal 'yan, opo.
matagal talaga. Kahit na, kahit na super efficient, walang problema, tama, walang, walang nag, hindi nagka-problema, matagal talaga yan.
Oo. Mm. Opo.
Isipin mo, yung subway, huhukayin mo yung, yung para makadaan yung tren.
Mhm.
Yan yung sinasabi ko eh. Kahit tapos na yung termino ni Pangulong Marcos, di pa tapos yung subway.
Matagal yun, matatapos yan. Tapos na ako, matagal na akong tapos.
Opo.
Pero sabi ko, kailangan magagawa natin ito. Kasi kung hindi natin gawin,
Matetenga. Oh, isa lang yan. Bakit natenga? Bakit noon natenga ang ano? Ito, tanong ko lang ha, sa mga D D S ha. Alam mo, isa sa mga pasakit sa gobyerno yan, yung subway.
Inutangan ni Duterte ng pagkalaki-laking pera yan. Kinuha na niya ng malaking pondo yan, nilaan na niya ng malaking pondo para uh, ma para maumpisahan ng ano, maumpisahan niyang pagbubutas ng tunnel boring, mga kababayan ko. Ano nangyari? Ba't na pending tayo, mga kababayan ko? Because yung pondo na inutang ni Duterte na trilyong piso, eh hindi na maipaliwanag kung nasaan. Ayun ang pinakamasakit dito, mga kababayan ko. Yan yung pinakasaddest part dito sa lahat, mga kapatid. Eh. Alam nyo kung ano, mga kababayan ko, hindi na maipaliwanag kung nasaan ang pera na, inu- na inutang ni Duterte. So ngayon natigil. Noong umupo si Pangulong Marcos, isa yan sa mga problemang hinarap niya. Kung papaano niya ngayon masusolusyonan, malay mabibigyan ng pondo, malalaanan ng pondo yan sa subway at mapagpapatuloy yung tunnel boring. And that's the biggest reality na hindi kayang tanggapin ng mga D D S. Bakit? Mga bano kasi kayo. Di ba? Mga bano. Alam mo ibig sabihin ng mga bano? Walang alam. Mangmang. Tapos sasabihin nyo, walang ginagawa yan si Bongbong Marcos. Walang ginagawa yan si P B B M. Ay anak ka ng teteng, yung mga problemang iniwan ng tatay nyo, si B B M ang tumatapos. Diba? O ngayon, sabihan nyo to ng bangag. Sige nga. Ngayon nyo sabihan ng bangag si B B M. Ngayon nyo sabihan na addictus benedictus si B B M. Ngayon nyo laitin tong tao na to ngayon. Sige nga. Ngayon kayo magsalita. Ngayon kayo magsabi sa kanya ng bangag. Di ba? Mga kababayan? Until the end, matatapos na lang ang termino ng Pangulo, pinoproblema pa rin yung iniwan na problema ng tatay nyo. Nakakahiya, di ba? Nakakahiya kayo.
Eh, paano na? Hanggang dito na lang tayo.
Mm.
Kailangan gumawa tayo ng bago.
Mm.
Eh, ang nasa isip ko, may magandang ano, kasabihan, if not us, who?
Mm.
If not now, when?
Mm.
Correct.
Kailangan gawin na natin.
Ah, opo.
Ngunit, ito talagang na- na-realize ko, na hindi natin nabigyan ng sapat ng atensyon yung mali- mas maliit na bagay.
Mm.
Correct. Hindi rin nabigyan ng maliliit na maliliit na bagay. Alam mo, I, I really admitted to the gover- sa ating gobyerno eh. Alam mo si P B B M is not a showy person eh. Yes, ilang beses ko na nakakasama ang Pangulo, mga kababayan ko. Alam nyo yan. Nakikita nyo yan, ilang beses ko na nakakasama ang Pangulo. Pumunta kami ng Jolo, Sulu, pumunta kami ng iba't ibang probinsya. Nakita nyo ako, kasama ko lagi si Presidente doon pag sinasama ako. Alam mo ano naging kulang dito, mga kababayan ko? Sa tingin ko lang ha, if Malacanang is watching right now, uh, I have I have I have no doubt sa pamumuno ni Sir Jay Ruiz. Kasi ni Secretary Ruiz, under si Secretary Ruiz, well, napakagaling talaga ng tao na yan, to be honest. Ang galing niya mag-isip ng ideya. But yung mga nakaraan, mga kababayan ko, wag walang samaan ng loob. Mahina kayo sa communication, yun lang yun.
Pero kung napagbigyan nyo sana ng pagkakataon, hindi nyo na dinaan, binababa nyo na lang yung mga pride ninyo dyan sa Malacanang. Yung mga nauna ha, mga kababayan ko, hindi ma- hindi magsasalita si presidente ng ganito eh. Alam nyo, ang sakit sa dibdib ko ngayon. Hindi kailangan magsalita ng presidente natin ng ganito, sa totoo lang eh. Hindi kailangan eh. Alam nyo kung bakit, mga kababayan ko? Hindi niya kailangan mag-podcast ng ganito to inform the Filipino, mga kababayan ko, na may pagkukulang at may mga ganito. Dapat kayo mga nasa communication na nagpapaliwanag sa taong bayan. Noon nyo pa dapat ginawa yan. Di ba, mga kapatid? Oh. Hindi ngayon na parang ano, ang dating sa akin ito, yung presidente natin, kailangan pa mag-podcast to inform the Filipino na may pagkukulang ang gobyerno, mga kababayan ko. Mga kapatid, this is, kung, alam, alam nyo kung ako lang, hindi ko papayagan na si Pangulo magganito eh. Bakit, mga kababayan, mga kababayan ko? For what reason? Para tawanan ng ibang tao? Parang hindi ko kakayanin. Mahal ko tong tao na to eh. I love this president. Ito lang ang presidente ng Pilipinas na marunong umintindi ng Pilipino. Ito lang ang presidente ng Pilipinas na ipinagmamalaki ko sa buong mundo. At kapag pumunta ako ng ibang bansa, if I say I'm a Filipino and my president is Bongbong Marcos, taas noo ako. Bakit? Mga kababayan ko. He is the only president na kayang umintindi ng problema ng taong bayan. But suddenly, mga kababayan ko, hindi alam kung paano ipapaliwanag sa taong bayan yung magandang nagagawa niya sa bansa natin. Tamaan akong tamaan kung sinasabi ko, pero totoo ko sa sinasabi ko. Yung mga naunang mga nasa P C O, mahihina talaga. Diba?
Yung para maging mas maginhawa ang pang-araw-araw ng buhay ng tao.
Mm.
Yung pila sa tren, yung, yung traffic, yung mga ganyang klase, para, para naman mas maginhawa ang buhay ng tao.
Mm. Opo. Mm.
Kasi sinas-, iniisip ko, hindi, pag pinaganda natin yan, gaganda rin.
Opo.
Eh, anong gagawin natin ngayon habang inaantay na?
Yung immediate ano yu Oo.
Hindi, oo, anong gagawin natin ngayon? Ayun ang talagang bibigyan natin ng atensyon ngayon.
Pero
Diba? Kita mo, imagine niyo nakapagsalita si presidente ng ganyan. Because of what, mga kababayan ko? The, this podcast, messaging, message sa Pilipino nito is magkaisa tayo, magtulungan tayo. Kung sinasabi nyo na wala akong ginagawa para sa Pilipinas, ito ang ginagawa ko, pinaliliwanag ko sa inyo. Di ba? Napakatalino pa rin ng presidente natin. Ang dami mong pinoprotektahan, Mister President.
Ah, inaamin niyo po ba na may pagkukulang kayo dun?
Ito ah, nasaktan ako sa part na to.
Because I'm a solid fan of President Marcos. Alam mo, nasaktan ako sa part na to. Hindi ko matanggap eh. Kasi para sa akin, you do, you, you, you do your best, Mister President. Kahit ano pang laro na nangyari dyan, ginampanan mo yung dapat mong gawin for the Filipino people. Inaaway ka ng kapatid mo, dinudurog ka ng mga nakapaligid sa'yo, na dati akala mo, kakampi mo, and you're telling to the public, ang hirap tanggapin na to, yung, kin-, yung matapang na tigre ng norte nagsalita ng ganito para, para sa taong bayan. And I realize, mga kababayan ko, bag, nung sinabi niya to, mga kapatid, sabi ko, grabe. You sacrifice your six years of your life para lang dito sa Pilipino. Grabe ka, Mister President. Sobra. Ayokong, ayoko, ayokong mahirap sa damdamin ko na magsalita ka rin ganito, pero you are the first president na marunong umamin sa pagkukulang. Doon ako saludo sa'yo. Sobra ka. Grabe ka, hapo.
Oo. Nag-concentrate kami lahat, yung kabinete lahat. Pero sinasabi ko, sinasabi ko, ito yung mga importante.
Mhm.
Kailangan, kailangan umpisahan natin ito. At kahit wala na tayo rito, nasa lagay na yan, na tuloy-tuloy na yan.
Opo.
Kailangan ng talagang tapusin.
Mm.
Di ba? Until, un-, until na matapos ang kanyang termino, Pilipino pa rin ang iniisip niya, mga kababayan ko. Tayo pa rin ang iniisip niya. Tapos habang yung mga ibang Pilipino, gusto nyo nang pababain to, pasiupo nyo pa si Sara. Ano ba? Mga kababayan ko, yes, he's very humble, Miss Grace. Napaka mapagpakumbaba nitong tao na to. Kaya mga kababayan ko, kaya minsan naaawa ako kay Presidente. Naaawa na rin ako sa unang ginang. Naaawa rin ako sa pamilya nila. Because of politics, mga kababayan ko, because of politika, mga kapatid, yan ang kinahinatnan nila. I can, I can't imagine na magsasalita si Presidente ng ganito sa isang podcast. Para sa akin, hindi ko, hindi, parang, hindi ko ma-imagine na, na ano, gusto mo kami ilaban. Gusto mo kami ilaban for, sa lahat ng laban. Gusto mo kami bigyan ng pagkakataon maayos ang buhay namin. Pero hindi nila napapansin yung, ano eh, yung sakripisyo mo eh. Because, like I said, President Marcos sacrificed his six years of his life for the Filipino people. And some of the Filipino people did not appreciate kung anong ginagawa ng presidente natin. Di ba? Aminin nyo man sa hindi. Na-appreciate nyo ba? Nakita nyo ba? Nadama nyo ba? Hindi magsasalita si presidente ng ganito na hindi nadadama ng taong bayan yung pagtatrabaho namin. Because of what? Mga kababayan ko, For me, mga kapatid, daman-daman ng taong bayan. Pero maraming mga Pilipino ang hindi talaga nakakaalam. Mga kababayan ko, pumunta ka sa probinsya. Tanungin mo yung farmers, ano naitulong ng presidente doon. Binigyan kami ng traktora, binigyan kami ng bangka, binigyan kami ng kung ano-anong tulong at ayuda para makapag-start kami ng panibagong buhay. Pero tanungin mo yung taga Maynila, aangal. Eh, mahal ang bigas, si Bongbong Marcos ang nagpataas niyan kasi ganito, ganito, ganyan. Pero pumunta ka sa probinsya, ano sasabihin sa'yo doon? Baka ipagta- doon si B B M sa probinsya, pinagtatanggol ng tao. Sa Maynila, mga kababayan ko, hati. Maraming reklamo. Mga kababayan. This is true. Nakita ko yun eh. Nasaksihan ko yun eh. Andun ako eh. Nagtanong ako eh. Di ba? Lahat yun, mga kababayan ko. Dinanas ni Presidente. Kaya ako nasasaktan kasi hindi ko kaya magsalita si Presidente ng ganito. Sabihin niya sa taong bayan na may pagkukulang siya. Mister President, wala kang pagkukulang sa taong bayan. Ang may pagkukulang dito, yung mga tao sa paligid mo. Hindi nila naipaalam sa taong bayan yung mga ginagawa mo, pagsasakripisyo mo. Di ba? Alam mo sino may pagkukulang dito? Uulitin ko, yung mga tao sa paligid mo. Bakit? Hindi nila nagawa for the first three, one year, two year, three years mo na namuno ka sa bansang Pilipinas, hindi nasabi ng maayos ng mga taong nasa paligid mo ang mga sakripisyong ginagawa mo for the Filipino people. Bakit? Diba? Buti ngayon, magaling yung ating P C O, si Jay Ruiz, at yung si Usec uh, Claire Castro. Nakikipag head to head. Diba? Pinapalagan na nila. Pero ito, mga kababayan ko, for the past three years, wala. Nilamon tayo ng nilamon. Binibigay namin yung kamay namin para, para tulungan, tulungan sila. Wala, ini-ignore kami. Mas inuna yung pride kesa ano, kesa sa tulong. Hello po, Tita Delia Susoko, kamusta po? Di ba? Mga kababayan. And now the president and, and now President Marcos, ano sabi niya ngayon dito? For me, para siya nag-a-apology sa tao. Pero ang tapang mo, Mister President, napakatapang mo. Doon ako bilib na bilib sa'yo. Kaya mo pa rin magpakumbaba.
Yun ang talagang iniisip ko.
Di ba? Mga kababayan ko. And that's our President Marcos. I told you, mga kababayan ko, Pagtapos ng termino ni P B B M, mamimiss nyo to. So totoo lang. Mamimiss nyo si Marcos. Si Ferdinand Bongbong Marcos Junior Mamimiss nyo si P B B M. Bakit? Kasi ano, lahat ng tina-, lahat ng pinlano niya, lahat ng tinapos niyang trabaho, after six years pakikinabangan ng tao. Tandaan niyo yan. Maaalala niyo yung sinasabihin, maaalala niyo si Marcos. Maaalala niyo si P B B M. Baka dumating yung araw, sana di na lang pala, di na lang, sana may extension pa yung termino niya. Mga kababayan ko. Yun lang ang gusto ko sabihin sa inyo. Maaalala nyo si Presidente pagdating ng araw, pag wala na siya sa pwesto. Please don't forget to follow, like, and subscribe.